Kaya mo ba kumakanta na habang sumasayaw pa? Upang pag-usapan ang kanilang paparating na dance musical, kasama po natin ngayon sina Kim Bolozos, Rizal Forcadella, Joshua Acebe, Jaya Baldo, and Stephen Bayadoma. Mula po sila sa U S T Salinggawi Dance Troupe. Good morning po and welcome to Rise and Shine Pilipinas!
Magandang umaga.
Magandang umaga po sa inyo. Siyempre, first of all, maaari po bang ipakilala muna sa amin ano po ang Salinggawi Dance Troupe?
So, ang U S T Salinggawi Dance Troupe ay ang official dance troupe ng University of Santo Tomas. Uh, the word Salinggawi is actually uh, salin ng mga dating gawi at lahi. Uh, that's why the group is primarily a folk dance group, but we also do ballet, jazz, and contemporary.
Ayun. At balita po namin ha, meron po kayong parang dance musical na mangyayari. So, pwede niyo po bang ipa, ano sa amin, ano po yung tema po?
Yes. Okay, so every year we have our an- annual dance concert, and for this year, we are doing an original dance musical.
Ayun.
It's entitled Ondine, ang Nimfa ng Lawa.
Ayun. Wow.
So ito ay tungkol sa isang nimfa na nagngangalang Ondine na umibig sa isang mortal at kung papaano niya pinaglaban ang kanyang pinagbabawal na pag-ibig.
Ay!
Medyo intense.
Parang intense to ah. Kaya pala kanina yung mga performance natin parang, oh, may mga ganun-ganon.
Mm-hmm. Yes, oo. Kaya dapat abangan ninyo.
Very emotional.
Very.
Oo, very emotional.
Mm-hmm.
Siyempre, imbitahan niyo naman po yung ating mga ka-R S P na panoorin po yung inyong dance concert.
So iniimbitahan po namin kayong manood ng aming concert, ang Ondine, ang Nimfa ng Lawa. Ito ay isang original dance musical na hango sa dula ni Jean Giraudoux. Ito ay musika ni Daniel San Miguel at salin ni J V Ipisate. Ito ay choreography and direction by yours truly.
Oh, yun.
Ito ay gaganapin sa U S T Albertus Magnus Building ngayong Thursday na po. Um, April tenth, we have nine A M, one P M and five P M shows. And also on Friday, that's April eleventh, nine A M, one P M and six P M shows. You may purchase the tickets at w w w dot u s t salinggawi dot com, and you may follow our social media accounts, uh, on Facebook, U S T Salinggawi Dance Troupe, and on Instagram at Salinggawi nineteen sixty-eight.
Ayan, dapat ha, nakabili na po agad kayo ng ticket. Bumili na po agad kayo ngayon. Oo, para <laughs> makaabot na po kayo kasi Thursday na pala ito. And syempre, maraming maraming salamat po ngayon. Ay, tunghayan na natin ang inihandang pasilip ng U S T Salinggawi Dance Troupe.
Tayong dalawa, wala nang iba sa Buong mundo, tayo'y tinadhana, lupa at lawa ang pinag-isa. Tayong dalawa'y mag-iisa.
Tayong dalawa, wala nang iba. Ngunit bakit tila may lungkot sa iyong mata? Lupa at lawa ang pinag-isa. Tayong dalawa ay iisa. Tayong dalawa ang tinadhana. Ang araw sa buwan at gabi sa umaga. Tayong dalawa ay tinadhana. Pag-ibig na wagas at payapa.
Ngunit may sumpang itong pag-ibig natin. Kapag ako'y nilimot, kapag ibang pangalan ang iyong hinatid ng halik, hindi ako maglalaho sa tubig. Sa isang haplos ay titigil ang iyong pusong pumipintig.
Anong ibig sabihin mo, Undin? Paano magiging sumpa ang ating pag-ibig?
Ang pag-ibig ng Undin ay isang panata. Walang pagtalikod, walang pagsisinungaling. Ngunit kung ako ay ipagkanulo mo, ang huling halik ko ang, ang kikitil sa buhay mo.
Hindi kita lilimutin kailanman.